Ano ba ang birthday mo, guys? Ako po ay sixteen. Ayan. Alamin kung ano ang mga petsa ng inyong birthday. Kung kayo ay yayaman o hindi, guys. Ayan, panoorin nyo ang video ito hanggang sa dulo. Kung ano yung birthday nyo, yayaman ka ba o hindi. Ayan. Panoorin nyo, guys. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Welcome back. <laughs> Ayan, it's about, ano, ano nga ba isi-share ko ngayon sa video ito. Ito guys, ayan, sana naniniwala din kayo. Oh, disclaimer sa mga hindi naniniwala. Pero ako naman, kumbaga, claim na natin na lang yan. <laughs> O, di ba? Mas wala namang mawawala sa atin. So, ito ay, sino nga ba ang yayaman sa taong ito? Ito guys ay tungkol sa kung anong birth date mo. Tingnan nyo at panoorin kung sino ang mga yayaman at hindi yayaman sa video ito. Ayan. Ano nga ba? Kasama nga ba ang birthday ko? Ang birthday nyo? Ayan. Ito na guys. Sino nga ba? <laughs> Sino-sino? Ayan, ilista nyo na guys. <laughs> Ang pinanganak ng... Ayan, eto, isa, anuhin ko na lang, hindi ko na isa-isahin, hindi ko na anuhin kung anong year ninyo, pinanganak o ano. Ayan, ito lang po naman ay nakalap ko. At may napanood ako, ako naman, ako naman ay natuwa. Kaya isinishare ko sa inyo. Ay, ang yayaman daw ay kung sino ang pinanganak dyan. Shout out sa pinanganak ng one, two, three, <laughs> uh, seven, uh, ten, eleven, twelve, fourteen, sixteen. Oh, ayan, nandiyan po ba ang inyong mga birthday? Ayan, ang sixteen ay sixteen ay kasama ako <laughs> dyan guys. Ayan, click claim ko na lang yan, siyempre. Nga lang, ako, kasama nga daw. Ayan, pinanganak ng mga sixteen, na basta pitsang sixteen. Ay, may parang may pumipigil. May pumipigil sa swerte ni, <laughs> ni LovelyLyn. Sino nga kaya? Sana may hindi na pinipigilan, no, di ba? Ayan, sixteen, yan, ah, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three, twenty-five. Ayan. Ang ano naman, ang, ang pitsa twenty-one naman ay ingat sa aksidente. Ayan, kasama ang, ang twenty-five, mula twenty-four, o di ba? twenty-five, twenty-eight, <coughs> twenty-nine at thirty. O yan, yayaman daw tayo guys. <laughs> Ayan, claim na lang natin yan guys. <laughs> Hindi man ako ganong naniniwala sa mga ano. Wala namang masama nun guys, pag paniniwalaan natin. Ano na lang natin, maging positive, positive na lang tayo sa mga paniniwalang ganyan. Malay nga natin, no, di ba? Ay, who knows?
Kung kayo nakatakdang yayaman, uh, sila kayo sa aking uh, background, no? At uh, talaga, tabing dagat, ay, tabing dagat, tabing kalsada <laughs> ako. Ano ba ako? Tabing kalsada. Ayan. Tabing kalsada sila Lovely Lyn. O, diba? Ayan, ayan, paki... Nagets niyo ba guys ang mga sinabi kong yayaman na petsa kung kailan kayo pinanganak? At ito naman ang hindi, ang hindi yayaman. Sorry na lang. Ay, ano na lang natin ha. Ah, kumbaga kung hindi kayo nakasama sa sa yayaman, ay di siyempre kailangan pa rin ng sikap, tiwala at tiwala sa Diyos, di ba? Pagsikap, pagtiyaga, ayan. At maging positibo sa buhay. Kumbaga yung huwag mawala ng pag-asa, yung halimbawa, kat- katulad ko, oh, ako'y nandun na, nalugmok ako talaga. Ay, ako na lang ang sampol, di ba? Ah, sobrang kahirapan ko, although nakaka, nakaranas ako ng mga sari-saring mga struggle sa buhay. Pero nandun pa rin talaga yung pag-asa, yung huwag mawala ng pag-asa na kahit tayo minsan umiiyak, na lumog na tayo sa mga ano, lugmok na tayo, ay kailangan pa rin lumaban, bumangon, diba? Magkaroon ng tiwala sa Diyos na ano. Siyempre, number one naman doon dasal. Siyempre, doon sik- pagsisikap at tiwala sa sarili, nakakayanin mo yung mga problema mo. So, ayun na, huwag mawala ng pag-asa at sabi nga, at ayan, uh, ako nga ay, may mga, mahilig kasi ako nga mani, uh, nood ng mga iba-ibang mga video. At nachitsimpuhan ko naman. Sabi ko, aba, parang relate ako dito. And then, sabi ko, yayaman daw. Ang isa pang palang Piscean na yan. Shout out sa Piscean ng mga, uh, ano, ibang mga Piscean ay, ang inyong pagyaman, ang ating pagyaman daw o pagkakaroon daw yung magandang buhay ay mga after fifty. So, ayan, kiklaim ko na yan at siyempre hihintayin ko. Siyempre, idadasalin ko yan. At siguro nga, siguro nga, <laughs> kasi ako siyempre sobra ang aking mga paghirap sa buhay. Ayan, claim na natin yan guys. Huwag na nating hadlangan, di ba? So, ito naman, sorry sa mga hindi, ano, ito lang naman ay, huwag kayong magagalit sa akin. Kasi ito naman ay, nakalap ko lang din. <laughs> Ayan. Ayan, uh, shout out sa mga petsang four, five, six, nine, uh, thirteen. Hindi nasama ang eight. Parang nakalimutan nung napanood kong ano video. Kung ang, eh, ang petsang eight ay ano, ay kasama. Pero ang since ang aking manugang ay kas, ay petsa ay eight, kanyang birthday ay para namang ano, kasama yun sa yaman. Kaya huwag kayong mag-alala, yung mga petsang eight ay yayaman yan. Yeah, shout out kay Eliza Paras.
Ah, Alay sa Paras. Yayaman yan. Antayin mo ang pagyaman mo, kapatid. At ito pa ang next, ah, hindi siswertihin sa buhay. Kumbaga, ayan, kailangan pa rin ng pagsisikap at tiwala sa sarili na. Ano, siyempre, kung hindi kayo mayaman ngayon, hindi man kayo maya, maano, wala kayong pera o ano, hindi siyempre, kailangan mo ng sipag at tiyaga. Ayan. O number thirteen, ayun, sabi na nga ba, pag thirteen, malas daw. Pero wag pa rin kayong mawawala ng pag-asa. Ayan, at huwag kayong magagalit sa akin. <laughs> Ayan. Number, ay, yung, sa fifteen, ay, kaya pala hindi yumaman yung ate ko. Namatay na lang. Ah, ah, may mga trial sa buhay, may mga ganyan din na. Wag, wag na kayong mawala ng pag-asa, ha. Ayan, seventeen, eighteen, twenty-two. Ayan, mga hindi, hindi kasama sa ano. At ang, ang pag seventeen daw ay na mai-scam. Ayan, na-scam at may tukso daw. Oh, shout out ha, ingat-ingat po. Ayan. Pero ang number five nga pala, balikan ko ang number five na uh, petsa five o five pinanganak ay fourth quarter ng taon ay medyo makakaangat-angat. At ang six pala, ayan, may nakasulat kasi ako guys. Ayan. Eto, uh, fourth quarter ng, ng taon ay doon magsisimula ang iyong ano, at ikaw daw ay magsisikap. O, ayan, yun, yun dapat ang anuhin. Yung ano, ah, uh, magsisikap. Kung alam mong ano, eh, go. <laughs> Magsikap ka. Huwag kang tutulog-tulog. O, diba? Ayan, ano nga ba? Uh, number eighteen at twenty-two. Ang, ang twenty-two daw ay medyo masi, <laughs> ano to? Masalimuot ang ano mangyayari sa buhay. Pero, na fourth quarter ay magkakaroon ng improvement ang buhay at possible na magkaroon din ng pag-asa ang yumaman. O, di ba? Sa, uh, petsang twenty-four. Ayan. <laughs> Ay, kasama din sa hindi ano, sa hindi yayaman. Sorry. <laughs> Ayan. twenty-six. Ayan, nanay ko twenty-six. Ayan. Ah, may iba pa rin akong kilala na hindi nga yumayaman. twenty-six. O, dadaan sa mga pagsubok sa fourth quarter. Magsisikap. Ay, magsisikap naman. Ayan, yun talaga naman ang kailangan. Magsisikap pa rin. Huwag alisin ang pagsisikap sa sarili. At para din sa pamilya. Sa kinabukasan, di ba? Ayan. At ang twenty-seven at thirty-one. Yan. Sa last quarter, magsisikap <laughs> daw sila. Ayan. Kumbaga, hahabol. Ay, hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Magsikap, di ba? Ang thirty-one ay, ayan, fourth quarter din. O, ayan, shout out sa mga pinanganak na yan. Ayan. Uulit din po para sa inyo po, ayan.
Another, another, another. Ang pinanganak ng one, two, three, seven, ten, eleven, twelve, fourteen, sixteen. Ayan, kasama ako dun. Yayaman po itong mga ito. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three, twenty-five, twenty-eight, twenty-nine, and thirty. Ayan. Shout out sa ating <laughs> lahat. Yun daw ang yayaman. At ayan, mm, wari ko kasama nga dun ang twenty, ay, ang, ang eight pala. Ayan. Bel, ano ka nga bang pinanganak? Anong petsa ka pinanganak? Bel! Anong petsa ka pinanganak?
Ha?
Anong petsa ka pinanganak?
Bente.
Ang twenty ay kasama ka sa yayaman. Kaya huwag ka mag-alala yan. <laughs> Ang aking tawan, kasama daw siya sa ano. Kaya huwag siya, huwag kang mawala ng pag-asa. So, <laughs> ay guys, sa mga ano, ang mga pinanganak ng mga petsang ito ay kailangan pa rin siyempre, number one, ang dasal, ang pagiging positibo sa buhay. Diba? Oh. Pero ako nga, ayan, sa aking, based on my, ano, sa aking, ano, mahilig nga ako maniwala sa mga hula, sa may mga nababasang ganito, napapanood. Ah, uh, may napanood ako yung marunong mag-reading ng palmistry, reading na, ano, <clears throat> and excuse, yung marunong mag, ano, ay, kaya ako din, kahit noon, may mga natututunan ako ng mga meaning o mga, ano, kahit sa mga kahulugan ng pag- panaginip, mahilig ako dyan. Maniwala. At may mga nagkakatotoo naman. Hindi naman masama. Wala naman mawawala sa akin. Hindi pa ako naniniwala sa gano'n. Eto, yung sa guhit ng palad. Ayan. Ipipicture ko din yan, guys. Uh, wait nyo lang. <laughs> Nakakatuwa yung mga ganito kasi syempre, yung mga against dito, disclaimer na lang sa inyo. Eh, maging positibo na lang. Pero ito, napanood ko sa ano ko. Since ito, may mga sign ako na sabi, hahaba ang aking buhay. Ay, unang-una na, siyempre alam natin yan, yung tenga, diba? Ayan. Medyo may kalakihan ang aking tenga. Ayan. At ito nga yung sa guhit ng palad. Ito, ito, yung guhit natin dito, abot dun sa ano na yan. Ayan, hahaba ang buhay. Daw, eh, siyempre, i-claim, i-ano na natin yan, i-pray na natin yan kay Lord na wag na natin muna natin niya tayong kunin, di ba? Ayan. Sino po? Shout out sa mga may guhit dito. Yon. Hanggang dito, yayaman yan. At yayaman sa pag... <laughs> Ay, ah, hahaba ang buhay. <laughs> Ayan. Ah, eto guys ha.
Ito ba may natutunan pa ako, yung mga sariling ano nga. At ayan, ipipicture ko nga din. Ito, ito to. Kaya sabi, yung, uh, kumbaga relate sa aking topic ngayon. Hahaba nga ang buhay at doon, uh, eto, pag meron kang ganito sa ano. Yan guys, ito yung para kang may, para may kulong dito, yung parang dalawang guhit na pinag ano na, parang kumbaga ganyan, pinagganyan. Ayan, gaganda ang buhay. Yung patanda na after fifties daw, after fifty. So ayan, kasama nga sigurado ako doon kasi ito nga kumbaga relate din sa ano, hahaba ang buhay at kahit ako may sakit, positive thinker lang naman ako at kahit paminsan-minsan ay nagkakaroon tayo ng mga pag-iyak, nagiging emotional tayo, ay positibo pa rin yung aking ano, isip at siyempre palaban ako, <laughs> lagi akong palaban. <laughs> At hindi nawawala ng pag-asa. Siyempre, ako'y nagdadasal na. Lagi akong, lagi akong kumakausap kay sa taas na, Lord, bakit ganun yung buhay ko? Ah, magkaroon, ah, hinihiling ko yung ganun, ganun. Eh, ah, minsan daw, kausapin natin ang taas ng yung mataimtim, yung minsan solo tayo, kausapin natin ang ano, ang ating Panginoon o kung sino man ang pinaniniwalaan nyo. Ako po, Katoliko. Siyempre, ako ay, eto nga, ayan, yung aking dasalan. Ay, alam, ilang beses ko na na, ano sa inyo, na yung aking dasalan ay, minsan ko lang maihiwalay, minsan na iiwan ko sa ilalim ng aking unan o sa may, sa basta sa kama, o sa kama, minsan nalalaglag sa gilid kaya hindi ko kaagad nakukuha. Pero always po nasa aking ano yan. At ito nga ngayon, oh, ayan, na, na, nasa aking, ano, nasa aking, mm, sa aking dibdib, sa aking bra. Ayan. So ayan guys, sana may natutunan kayo. Panoorin nyo na lang ulit. I-replay nyo na lang kung hindi nyo natandaan kung anong petsa kayo pinanganak at tingnan nyo kung kayo ay yayaman o hindi. <laughs> Pero disclaimer lang po. Ito, ito naman po ay good, uh, pang good vibes lang din. At syempre, depende na sa inyo kung maniniwala kayo. Mm, diba? <laughs> Yan. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!